Ayan si P D M guys, bumili ng kabsa. Kasi oh, hindi kami nakapagluto sa bahay. Nakita ko siya doon sa ano eh, sa labas eh. Nagkasalubong kami tapos niyaya niya ako bibili ng ano, ng kabsa, kabsa. Ay nako. Meron pang restaurant dito oh. Wibsan, We, Wisab pala, Wisab Restaurant. Wisab. Ayan. Ah, may shawarma din pala. Dito tayo. Saan tayo pupunta? Ha? Ba't hindi pa tayo tumawid doon? Basa daw, basa. <clears throat> Malapit na din pala sa K F C. Nadaanan ng K F C.
Soccer? Warina na soccer na warita barento soccer.
<laughs> Bakala soccer daw, soccer. Ayaw nilang ano, mag twenty-four hours. Gusto nila matulog ng masarap. Ito ang nagto twenty-four hours. Oh. Mag-hi-hi ka naman dyan, P D M. Ang tahimik mo.
Hi, hello.
Bibilian daw niya yung bunso niya.
Hello.
<laughs>
Kami. Bibili ko ni Paris.
Gami, gami, gami para kay Paris.
Ah, matigas.
Ha?
Matigas.
Parang ano na eh, parang mag-expire na eh.
Ayan.
Hindi bibili ng mainom? Bili kang mainom ta. Yung tagpa five riyal lang. O dyan na lang sa ano kung may pera ka naman dyan.
Yung lita.
Ha?
Ano?
Nandoon no yung five riyal. Oh. five riyal nandyan.
Ano? Sabi
Amdiyat. Yan, di ba amdiyat na malaki yan?
Maliit man.
Ha?
Maliit lang.
Ganyan mo, tulak mo yan. Naglock sa ano. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Huwag kalimutang mag-subscribe, share, and like, at, at saka comment para updated kayo sa bago naming uh, in-upload na video.